Anong ganap sa mundo ng showbiz? Opisyal nang ibinalandra ni Kim Chiu ang kanyang alindog bilang bagong calendar girl ng twenty twenty-five para sa isang kilalang liquor brand. Sa ginanap na launching event ng Tanduay ngayong Miyerkules, November twenty, sa Pasay City, muling pinatunayan ni Kim ang kanyang versatility, mula sa pagiging aktres at host, hanggang sa pagiging simbolo ng modernong femme fatale. Sa kanyang Instagram, ibinahagi ni Kim ang mga eksena mula sa kanyang photoshoot, na agad namang umani ng papuri mula sa mga netizens at fans. Ang teaser ng kumpanya noong October twenty-eight ay nagdulot na ng spekulasyon, at marami ang tama sa paghula na si Kim nga ang magiging bagong mukha ng kalendaryo para sa twenty twenty-five. Matatandaang sina Julie Anne San Jose, twenty twenty-five Calendar Girl ng Ginebra San Miguel, at Julia Barretto, twenty twenty-four Calendar Girl ng parehong brand, ang nauna sa kanya, na parehong nakilala rin dahil sa kanilang mga iconic calendar shoots. Malamang na mas lalong tataas ang sales ng naturang brand dahil sa charm ni Kim, na talaga namang isang Chinita princess na minahal ng masa.